Good morning, guys. Ito, pabalik na kami ng Maynila. Tapos na yung 3 days sa bakasyon namin sa Bolinao, Pangasinan. Ito, pabalik na kami. Dito na kami sa sasakyan namin. Ay, nirenta lang pala sasakyan. Hindi pala sa amin to. Nirentahan lang. Ito, nandito na kami sa highway, sa kalsada. At ito, may naispatan daw yung driver namin. Medyo pabalik-balik ito dito eh. Medyo kabisado niya lahat itong lugar na ito. Meron daw ditong nagbibenta o mga pasalubong na pwedeng pasalubong sa Maynila o kamag-anak natin sa Maynila na bibili tayo ng mga sariwang daing daw na hindi daw masyadong maalat. Fresh na fresh yung mga daing daw nila. Hindi, katamtaman lang yung ano, yung alat ng daing daw. Masasarap na pag piniprito daw, hindi siya maalat. Ito, dito sa gilid. Ito guys, nag-stop over na tayo. Huminto na tayo dito sa gilid dito. Medyo bibidyohan ko lang. Pakita ko lang yung lugar natin dito sa gilid ito ng kalsada ng Pangasinan. Ito yun. Daing, pasalubong, 24 oras daw ito bukas eh. Sabi ng may-ari dito eh. Pinagtanungan ko eh. At meron pa silang ditong pinaka-testing, prettiest na daing o tawagin sa probinsya is bulad. Medyo nagprito yung may-ari, papatikim daw sa atin kung gaano daw kasarap yung daing nila rito. Pusit, napakarami yung daing nila. Ito, mga sawsawan naman ito, masasarap na sawsawan daw. Ito yung video natin. Ito yun. Fresh na fresh daw to, galing daw to ng dagat pa eh. Binilad lang daw to eh. Hindi daw ginamitan ng asin eh. Fresh na fresh lang, dagat lang talaga yung nilalagay nila eh, para hindi daw maalat eh. Ito yung mga sawsawan nila, mga maasim na sa ano, ito mga bulinaw, pusit, saka ibang klase itong daing to, may mga espada rin eh. Pero sasarap to, oh. Sarap ng mga daing nila. Oh, fresh na fresh nga, oh. Sarap. Kaso medyo May kamahalan yung iba, yung isa napagtanungan ko yung isang kilo, bali 440 yung ano, 450 isang kilo. Yung danggit, 450 isang kilo ng danggit, yeah. Napakamahal. Ito, kinain ko na lang yung fries ito, inubos ko na lahat. Dito ako bumawi.
Sarap.
Ako makabili doon sa 450 isang kilo.
Sarap.
Napaka sarap itong ano na to. Ito na. Guys, tapos na kami doon. Pasasakyan na kami. Nasa loob na po ng ano, pauwi na kami. Medyo pagod na. Ito, medyo makulit yung isa kong kambal. Eh, pag TikTokan pa. Gusto daw kayo mag-TikTok. Naagaw yung cellphone ko. Napakakulit oh. Sobra. Yung isa kong ano, medyo tulog na eh. Masarap na yung himbing eh. Ito, ang bibilis ng bilis ng patakbo ng driver namin, no? Kabisado niya lahat ng lugar na to dito eh. Tsaka yung daan daw eh. Kaya medyo kampante sa patakbo ng sasakyan niya. Oh, dito kami sa, ano, nasa NLEX. Wow, napakabilis. Bilis yung takbo namin. Wow, ito, yung kambal ko. Kinukulit ako, kinukuha yung cellphone ko. Guys, thank you, thank you for watching, guys. Thank you. Bye-bye.